Good morning guys! Andito ako sa labas namin. Ayan, papakita ko sa inyo ang aking mga rosas na namumukadkad na po. Ayan po, marami na po silang bulaklak. Ayan po siya, pink yata ang color nito. Ayan, marami na po sila. Al- alam niyo po ba na isang puno lang ito? Itong bulaklak na ito, isang puno lang siya na binigay sa akin ng aking friend. Ang ginawa ko po ay pinutol, pinuputol ko po siya pag halimbawa hahaba na siya at itatanim ko na naman. Ayan, so ayan na po sila, sobrang dami na po sila. At namumukadkad na guys. Every summer po, ayan, namumukadkad sila. Ang ganda. Sobrang ganda. I love these roses po. Mahilig po ako sa bulaklak, kaya ayan. Maliit na bagay. Sobrang halaga na po yan sa akin. Yan lang po ang aking ginagawa pag wala po ako ginagawa sa loob ng bahay. So maraming salamat guys. Thank you for watching po.